Lang yun.
Pula, suka, tsaka paminta. Yan ang tinatawag mga boss na sinuglaw. Pinagsamang sinugba, tapos kinilaw na isda. Okay mga boss, meron tayo ditong liempo tapos fish fillet. Magluluto tayo ngayon ng sinuglaw. Papalambutan muna natin yung liempo bago natin siya gawing sinugba. Yung fish fillet natin, kain muna natin siya ng cube. Cream dory yung gamit ko dito mga bossing. Okay mga boss, pag nahiwa na natin ng ganito, lalagyan lang natin siya muna ng suka. Mamaya itatapon din natin yung suka na yan. Kaya mo natin mamarinate yan para makilo siya agad. Asin mga boss, nakalimutan natin. <laughs> Okay mga boss, malambot na yung ating liempo. Hahanguin na natin, tapos iihaw natin yan. Dahil wala tayong pang-ihaw, isasalab na lang natin sa apoy. Kumbaga, gugulatin lang natin. Ang tawag sa ganyan mga boss, sa gawing Mindanao, sinugba. Sinugba sa kanila yung ganyang inihaw na liempo. Diligin muna natin mga bossing, ayan. Ganyan yung gusto natin mangyari mga boss. Yung medyo masunog. Smoky flavor. Okay, goods na yan para sa akin mga bossing. Salin na muna natin dito sa isang lalagyan. At sasalang pa natin yung iba. Yun, no? Okay mga boss, after natin maihaw o masugba, hiwain natin ng pa-cube din.
Babae, para sa babae. Wasak yan.
Tapos mga boss, ilalagay na natin yung isda kanina. Inalis ko na yung suka na nilagay natin kanina. Sama natin dito sa baboy. Ngayon naman boss, gagawa tayo ng kanyang sauce o sarsa. Lagyan natin ng itlog na pula.
Bigay lang yan.
Oh, magandang klase pa ng itlog na pula. Oh. Nagamantika. Sarap yung ulam. Kaya lang, ilalagay natin yan sa sinuglaw.
Yan ba yung kay AG? I-shoutout mo, bigay lang yun.
Bigay lang ba yan? <laughs> Eh, sinyato mo. Gagawin lang natin mga boss, durugin natin yung itlog na pula. Suka. Depende sa inyo kung gaano kadami. Kalamansi. 5 piraso yan. Asin mga boss. Konti-konti lang sa asin, baka umalat. Lagyan mo natin ng paminta. Sabihan niya paminta, mas mainam.
Hindi yata ang beses sila eh.
Betchin, ayan na, betchin. Depende sa inyo, ayan o. Marami nilagay ko. Okay mga boss, pagsamasamahan na natin lahat ng sangkap. Pipino, ayan, kitang-kita naman. Kamatis, siling berde, pansigang, sibuyas na pula, tsaka puti. Okay, sabay na natin yung luya. Tapos yung ginawa nating sarsa mga bossing, yung itlog na pula, suka, tsaka paminta, asin, betchin.
Konting asukal lang mga boss, pambalance natin sa lasa.
Pwede na nga yan.
Pinagluglugan ko ng suka, yung pinaglagyan ng sauce.
Hindi nga maanghang yung buo.
Ayan o, suka. Dried chili mga bossing, kung meron kayong sariwa, mas okay. Konti lang ilagay natin. Yan o. Tunay na sinuglaw yan mga bossing ha. Yan ang tinatawag mga boss na sinuglaw.
Ito kinuha kanina, gagawin.
Pinagsamang sinugba, sinugba na baboy, tapos kinilaw na isda. Tikman natin. Pap.